Kahit ano pang gawin mo o estado mo, may masasabi't masasabi ang tao sa'yo. Mahuhusgahan ka pa din 1,000,000% sure yan. Halimbawa, bumihis ka, nag-ayos ka, nag-alahas ka, relo, paganda ka, papogi ka. Sabihin sa'yo, ang arte mo, feeling ka, pasosyal, di bagay, OA ka, pasikat, social climber, pabida. Ngayon, pag nagpakasimple ka naman, yung saktuhan ka lang, sasabihin naman sa'yo mukha kang basura. Jologs, wala kang pera, baduy, lalayuan ka pa. Diba, diba? Ganun talaga. May mga tao talaga na yan ang ambisyon sa buhay, maging judge. <laughs> Oh, ito isa pang halimbawa. Friendly ka, palabati, palangiti, hilig makipag-socialize, hilig makipagtsikahan. Iisipin naman ng iba, plastic ka, pakitang tao, may iba kang intensyon daw. Now, pag tahimik ka naman, yung hindi ka masyado nakikipagsalimuha, yung tipong sumasakto ka lang sa gedli, sasabihin naman sa'yo, suplado ka. Isnab, walang pakisama, mayabang. Diba, taragis, kahit anong gawin mo, may opinion sila, 1 billion% sigurado. Kaya kung ako sa'yo, gawin mo yung gusto mong gawin. Kung saan ka masaya, gawin mo. Huwag mo na isip-isipin yung mga sasabihin pa ng iba. Basta syempre, moral, marangal, makatao, makajos, banat, be you, do you. Gets? May naiisip kang gawin, bagong idea or goal, banat, tirahin mo na. Ganun din eh. Pag hindi mo ginawa yan, may masasabi sa'yo. Ngayon, pag ginawa mo na yan, asahan mo na may opinion pa rin. Basta masaya ka, tuloy lang. Basta wala kang sinasagasaan tao, tapos trip mo talagang gawin, banat. Alam mo, sa dami ng importanteng tao sa buhay mo, yung sarili mo ang pinaka-importante. Kaya alagaan mo yung mental health mo, lalong-lalo na yung happiness mo. Kasi tandaan mo, hinding-hindi ka iiwan ng sarili mo. Oh yes.